Magdalena sa gabi po, sa gabi po ano, sa gabi rumarampa.
<chuckles> <chuckles> Hindi, kaya naman
<laughs> Hindi, joke lang ha. Joke.
Hindi, kaya naman po kami panggabi dahil ang hinahabol ho namin mga customer sa kantin.
Ah. Ah, sa kantin.
Opo.
Eh, buti naman po may nag-aabot kahit paano.
Kahit papaano meron naman po.
Ayun. Ah, ikaw po ate, kamusta ang buhay?
Ah. Everything goes, gano'n din ang buhay namin.
Mm. Pero, sa ano siguro, sana makita ko kayo sa katapusan.
Opo.
Kaya may mga sponsor ako magbibigay ng bigas.
Opo.
Bibigyan ko kayong bigas sa katapusan.
Opo.
Dahil sa bukid kasi kami galing, di naman kami sana magbablog. Sa katapusan, napanood nila yung video nyo, bali, ah, baka isa kayo sa mapili kong bigyan ng bigas.
Ah. Opo.
Saan kayo, di, di ba, tulay? Saan ba, pagbaba ng San Anton?
Opo, sa an opo, opo.
Tapos kaliwa, kanan.
Natatak pa kami ng bagyaw ng puno ng kawayan.
Ano yung pangalan nyo, Horon? Halimbawa, may, ah, ano yung pangalan?
Ako po, Norma po Castillo.
Norma Castillo.
Opo.
Tapos, ah, bakit pag pinagtanong ko, yan. Ay, ay, ito. Hindi, parada mo rin. Yan, nakita natin si nanay. Ito po yung na-vlog natin noong isang araw. Ate, tatandaan pa ako? Eh, patay mo muna yung radyo mo.
Tawag ka nanay. Tawag ka.
Po, nakita po natin sila Lola.
Tawag ka, oh.
Tatandaan niyo pa ako? Nanay, ba't gabi na naglalakad pa kayo?
Nay, tawag ka. Naghahanap buhay din.
Natan din daw sa rin eh. Natatandaan niyo pa ako?
Opo.
We, ako yung, saan ba kayo?
<chuckles>
Di ba San Anton, di ba?
Opo.
Ah, nag-iikot kami eh. Ay kumita na kayo niyan.
Ah. Oo.
Meron na kayong kita.
Ngayon pa lang po. <chuckles>
Eh bakit gabi kayo? Saan kayo pumupwesto?
Yung sa ano, kay baklang kay
Nasugo kayo din, hindi ko kayo mas... Sa...
Yung sa bakla po dun, sa may kanto po ng Naba o tsaka doon sa kabila baga.
Ah? Gal galing kami sa bukid eh, dito sa Pinanggaan.
Pagka Oo.
Eh, nung, di ba nakita ko kayo noon umaga? Ngayon gabi kayo mamamalimos?
Opo, panggabi po kami hindi pang araw.
Eh, para pala kayo si Magdalena.
<laughs>
<laughs> Si Magdalena sa gabi po, sa gabi po ano, sa gabi rumarampa.
<chuckles> <chuckles> Hindi, kaya naman Hindi, kaya naman po kami panggabi dahil ang hinahabol ho namin mga customer sa kantin.
<laughs> Hindi, joke lang ha. Joke. Ah. Ah, sa kantin.
Opo.
Eh, buti naman po may nag-aabot kahit paano.
Kahit papaano meron naman po.
Ayun. Ah, ikaw po ate, kamusta ang buhay?
Ah. Everything goes, gano'n din ang buhay namin.
Mm. Pero, Sa ano siguro, sana makita ko kayo sa katapusan.
Opo, sige.
Kaya may mga sponsor ako magbibigay ng bigas.
Opo.
Bibigyan ko kayong bigas sa katapusan.
Opo.
Dahil sa bukid kasi kami galing, di naman kami sana magbablog. Sa katapusan, napanood nila yung video nyo, bali, ah, baka isa kayo sa mapili kong bigyan ng bigas.
Ah, opo. Opo.
Saan kayo, di, di ba, tulay? Saan ba, pagbaba ng Pasananton?
Opo, sa an opo, opo.
Tapos kaliwa, kanan.
Natatakpan kami ng bagyaw ng puno ng kawayan.
Ano yung pangalan nyo, Horon? Halimbawa, may, ah, ano yung pangalan?
Ako po, Norma po Castillo.
Norma Castillo.
Opo.
Tapos, ah, bakit pag pinagtanong ko ron, makakapasok ba ako doon sa may bahay nyo?
Oo, makikita meron po kayong makikita na isang puwesto po na mag-iisda.
Ah,
Sa gawing kaliwa.
makakapasok ako doon sa bahay nyo, makakapag...
Nakaka oh, sige po, iikot ko po kayo doon sa kabilang ano, oho.
Daan. Makakapasok yung motor o yung wheelchair ko, makakapasok.
Oho, eh, sige po nakakasama.
Ah, ah, pagka sa katapusan naikot ako dito, dadayo ko magkape sa inyo.
Opo, sige. Mhm.
Dadala ko kayong bigas.
Opo.
Dahil sa, sa katapusan pa yung padala ng mga sponsor, eh, bigyan ko kayong bigas.
Opo. Opo.
Dahil may buena mano na ba kayo ngayon?
Wala pa naman, eh.
Wala pa. Eh total, ah, yan, ah, wala pa pong buena mano si ate, tsaka po si na, nanay, ano, nanay, hindi, yung nanay, ano po yung pangalan niya ulit?
<laughs> Opo, salamat po. Norma Castillo.
No, Nanay Norma Castillo, ikaw po ate?
Jenny Jenny Castillo.
Jenny Castillo. Ngayon, bibi, ah, sa bukid po kami galing, doon sa pinuntahan namin sa bukid, ah, nadaan na namin si Nanay Norma Castillo, tsaka si ate. Wala, panggabi po sila ngayon, para silang si, si Magdalena.
Opo, <unintelligible>
<laughs> Hindi, inaabangan po nila yung lalabas daw po sa mga kainan. Yun yung inaabangan po nila. Tapos, dahil wala po tayong budget ngayon, panggasolina lang, bubenamanuhan po natin yung kanilang lakad po ngayon. Baka may kasama swerte po yung, yung pambuena mano natin. Buena mano lang po ah.
Opo.
Dahil sa bukid kami galing eh.
Sige po.
Ito, panggasolina lang ho sana.
Ay, sige gamitin niyo.
Hindi, oh, ayan oh.
<laughs> Mauubusan kayo.
Oh, baka naman may budget po kayo dyan.
Maubusan kayo ng panggasolina.
Hindi, ayos lang. Sagapan lang ho kami uuwi. Baka may, baka may kasama swerte kasi ito.
Panggabi po talaga kami, eh, hindi pang-araw.
Baka may kapitbahay din po kayong may cellphone.
Oo. Oo.
Eto, mapapanood, mapapanood kayo sa T V.
Sige.
Ere, oh. Basta, hindi, <laughs> hindi, ginok po natin, nala tayo.
Baka mawala na kayo panggasolina. Kaya
Eh, buena mano lang naman po, area. Ito po yung aking, ma makikita nyo dyan yung video natin.
Oo.
Tapos, ma eto hoy, pambuena, buena mano lang naman na yo. Buena mano ha. Ah, mag-iingat kayo sa daan.
Oo, salamat.
Tapos, sa ano, baka sa katapusan no, mag, ma, sticker po yan, pwede nyo idikit dyan sa silya nyo.
Ah.
Sa,
O, halimbawa, nalibot kami sa katapusan, pagtatanong lang namin kayo doon.
oo, basta sa pangalan ko, Norma.
Norma Castillo. Eh paano pag wala kayo doon, sa kapitbahay ko na lang ibibigay?
Hindi, ate naman po yung mister ko, makikita niyo.
Ay, isa, isasakay namin mister nyo. Sa kayo pumupwesto rito sa bayan?
Hindi po, naglalakad na naghahat.
Ah, lakad-lakad lang.
Ma, ma,
Eh paano kung, paano kung umuulan?
eh di, ano po kami sisilungan.
Pero, pero may dala po kayong hapunan. Ay, ah, pa, sino ba si ate?
Yung pangapun.
Ate, ito po yung aming channel.
<laughs> Magsisinama ko.
Isang P W ding Kuya Au Vlog zero four po. Bigyan ko ng sticker. Kaya kung sakasakali po na na kung saan ko kayo hahanapin, dito-dito lang lumalakad.
Oo. Oh, dito lang sa kanto, sa may kanto ng laba.
Ah, sige po. At kung ah, sala, ingat po kayo basta sa katapusan ha.
Sige po, salamat po. Opo, sige po.
Norma, Cas- Norma Castillo.
Opo.
Ah, sige po.
Opo, basta lagyan niyo na lang po sa papel pangalan.
Ah, sige po, sige po.
Sige, salamat.
Basta sa katapusan kita po tayo. Okay. Ah, okay. Ayan po sila. Ah, okay.
Bye-bye.
Basta dito lang kayo lakad-lakad, ano? Tsaka doon sa palengke. Ah, sige po, ingat po at mm, okay.
Ingat po kayo.
Sige, ingat. Ah, po, ingat po kayo. Ayan, ayan na po si Nanay Norma pala at si si ate, ano? Ayan po sila. Ano po, ah, kami po dinilim na. Ayan, ah, nakita po natin yung inabutan po natin ng bigas po noon. Ah, si Nanay Norma Castillo, apelidong mayayaman. Ah, ngayon po, gabi silang rorondang mamalimos dahil aabangan po nila yung mga kumakain daw po sa mga restaurant, sa mga shabu-shabu, yung gano'n. Sana sa makaka... Alap, ah, galing po kami sa gitna sa Bukiran. Ah, inabutan po natin ng si, sila, si, si Nanay Norma tsaka po si ate ng Buena Mano. Wala pa rin po silang Buena Mano. Sana po yung ating Buena Mano eh mag magsilbing papaswerte. Ayaw papuntang gabi, sabi mo pang gasolina natin. Yun, ah, samahan niyo po kaming bumiyahe pa uwi. Ayan na po kami. Ah, <laughs> ginabi na po sa daan at mm, at mm, kami po'y galing sa bukid. Ayan. Kaldag-kaldag po ang daan. At ayun, ah, kanina po galing po kami sa bahay ni galing po kami sa Doon po sa bahay po na natitiran po nung nanay ni Jeffrey. Hinahanap po namin yung nanay ni Jeffrey. At ang sabi po nung asawa po ni Ate Magdalena, andun daw yung mga bata. Pero wala po kami inabutan kahit isang tao. Pero salamat nung kay ate na na nagpapasok po sa amin sa loob, sa bakuran po nung kanilang amo. Yun, ah, kaya po siguro bukas lalabas na naman dito para po para po maano, ah, maisarado natin yung biyahe po kay kay Jeffrey. At mm, pina-shoutout ko po lahat. Ah, doon po sa mga sponsor natin na hindi po nagpa, nagpapabanggit po ng name, ah, ng pangalan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi po namin magagawa itong pagbiyahe, pagmamahal kundi po sa inyong lahat. At muli, nagpapasalamat po tayo sa lahat ng yumakap kay Kuya Au. At andito na po kami, patawid na ng tulay. At ingat po tayong lahat. Ayan po. Gabi na po kami makakauwi dito. Ayan po, mga kalsada. Yung po nakita natin mag-ina po si Lola Norma Castillo, dyan daw po sa may kawayan. Sa may minomos ng kawayan dyan. At sasama po nila sa natin sila sa part two, biyahe pagmamahal. Diyan po yata nakatira sa may kawayan na yan. May paliko daw ng motor tapat ng isda. Dito si... Ayun, baka doon. At dito siguro sa iskinita na yun. Kaya paano po, papaalam na po si Kuya Au at baka mamaya po makapag-live tayo pag-uwi. Bye-bye po.